Araw nga ngayon ng linggo mga kasari at ayan, bisibisihan po ang inyong kasari. Pero itong video ko na ito is nung nakaraang araw pa. Ngayon ko lang talaga siya na-edit at na voice over kasi nga ayan, medyo tinatamad tayo. Talagang sinasapian tayo ng flu. Flu ho ba? Kung baga sa madaling salita, tinatamad ako. Sinasapian talaga ako ng katamaran mga kasari kapag mag-edit ako ng aking video or kaya naman magvo-voice over. Kaya ang madalas kong ginagawa mga kasari na isinishare sa inyo sa araw-araw is yung aking pag-update na lang kasi yun mga kasari, direct na lang talaga ako nagsasalita at hindi na po talaga ako nagvo-voice over at nag-e-edit ng aking video. So, ayan, kung nakikita nyo, ayan, wala naman talaga akong ibang ginagawa dito sa aking munting tindahan kundi yung mag-display, mag-refill, maggupit, mag-ayos ng aking mga paninda dahil yan lang naman talaga ang ginagawa ko dito sa aking munting tindahan. At syempre, pasintabi dun sa mga nauumay na sa video ko, pwede nyo pong skip yung video ko kung naumay na kayo at kung ayaw nyo na paulit-ulit at pabalik-balik yung ginagawa ko at isinishare ko sa araw-araw. Pwede nyo pong i-skip kung naumay na kayo at nagsasawa na kayo sa pagmumukha ko. Agay talaga kasari. Sa lahat nga palang mabenta dito sa aking munting tindahan is yung itong aking sabon na powder. So palagi akong nagre-refill na aking mga pasabon, na aking powder. Palagi akong nagugupit at syempre palagi ko yung inaayos yung sabunan ko na yan. At sa tuwing nag-aayos ako ng aking mga pasabon dyan mga kasari, kapag meron akong ginugupit na bago is talagang nilalagay ko yung bagong gupit ko sa ilalim at yung mga nasa ilalim naman na dating ginupit ko is nilalagay ko po sa taas. So sa madaling salita, ang ginawa ko mga kasari is first in, first out. Kung ano yung unang binili ko nung nakaraang grocery, yun yung pinapaitaas ko at yung bagong ginugupit ko ngayon, yun po yung nilalagay ko sa baba. Nang sa gano'n namang mga kasari is hindi po tayo ma-expirean dahil alam nyo ba mga kasari, kahit ang ating mga sabon is na-expired rin. Nalalaman nyo mga kasari kung na-expire na ating sabon kapag ito po'y tumigas at kapag po yung amoy niya is nag-iiba na. Yung bang yung amoy ng sabon nyo is nasa sunflower tapos paggamit nyo is nasa amoy alimuom na dahil sa sobrang tagal nang naka-stack dyan sa lalagyan ng ating mga sabunan. So ganun po yung gagawin natin mga kasari. Kapag meron tayong mga bagong sabon na binili, yung unang binili natin na pinag-grocery natin, yun po yung ipaibabaw natin at yung bagong binili natin, yun po yung ilalagay natin sa ibaba. So alam naman natin mga kasari na hindi na yan bago sa ating mga kasari. O di ba kabalik-balik? Unsa ba gyud? Kapoy naman jud ko ani pagbo-voice over. Oy, lisura gyud. Basta yon, sa madaling salita, first in first out. So alam na natin yung mga kasari or mga kapwa kong kasari dahil yan po talaga ang ginagawa namin sa tuwing kami nag-grocery At sa tuwing kami nagdi-display. Lalo't lalo na yan mga kasari, yung ating mga pachichirya at pabiskwit. Nako, talagang gagawin natin is first in first out talaga dahil alam naman natin kapag biskwit at mga chichirya, sila yung madaling kumupas or madaling kumunat. Lalo't lalo na kapag na aano sila sa init, ayan. Kahit na may hangin yung loob ng ating mga pachichirya, pero yung lasa sa loob, pag natamaan ng init is talagang umiiba yung lasa. At syempre, sa madaling salita, expired na po yung gano'n. So ayan, at dahil marami na naman akong kinuda at dinada, hanggang dito na lang ito mga kasari dahil hindi ko na kinaya yung aking pagbo-voice over.